Siguro nga marami akong pagkukulang, Auntie. Minsan, di ko na... Pagod na ako sa pagiging matatag. Minsan, gusto ko na lang umiyak na umiyak.
Janice. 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 Huwag mong sisihin ang sarili mo. Kung totoo nga ang nakakarating sa'yo na nambabae ang asawa mo, siya ang nagloko, hindi ikaw. Tama na. Tama na. Huwag mo na sayangin ang luha mo. Madidehydrate ka niyan. Ha? Sandali, kukuha ko ng tubig.
Pinapatawag po ako ni ma'am.
Janice? Sige, tuloy ka na.
Morning, ma'am.
Sit down, please.
Ma'am, may problema ba?
Asawa ko si Attorney Philip Reyes, ang lawyer sa suspect ng Binondo Massacre. Actually, nag-usap kami ni Romer na sundan mo si Philip nung gabi na yon. Si Romer nagsuggest na ikaw ang mag-espiya sa asawa ko dahil hindi ka niya kilala. Well, not yet.
Gusto ko malaman, may ibang babae ba ang asawa ko?
No, no.
Baby, where's your car?
Okay. It's just there.
Akin na yung coat mo.
Yeah. Where are we going? Do you?
What? Can you drive?
I can.
Sigurado ka?
I am sure.
Wake up!
Anong nalaman mo? Anong nakita mo?